Pupunta na ako ng airport. Hindi kayo iyak. Punta na ako ng airport.
Happy ako.
Ayan, nandito na kami sa Terminal 1. Nasa airport na tayo, di ka talaga iiyak. Tawang-tawa pa siya. Magbabakasyon ako 1 month. Hindi kayo iyak.
Ako iyak.
Iyak ka lang kahit konti.
<laughs>
Ayan, malapit na akong papasok sa ano, sa terminal. Umiyak ka na, dali, umiyak ka na. Umiyak ka na. Ayaw umiyak. <laughs> Tibay. Ayan na yung Terminal 1. Iyak na, iyak na, iyak na, iyak na. Iyak na.
Hindi ako iiyak.
Iyak na. Ayaw pa rin. Tibay mo, boy. Umiyak ka na, umiyak ka na. Dito na tayo. Dali, umiyak ka na. Tibay, ayaw umiyak. 1 month ako mawawala sa Taiwan. Yun yung ticket ko. Hindi, may ticket na ako. May ticket na ako, may ticket na ako. Hindi ka talaga iyak. Umiyak ka na, may ticket na ako. Yan ang ticket ko.
Don't care.
Umiyak ka na.
I'm so...
Tigas ng mukha mo, ayaw mo umiyak ha. 1 month. 1 month tayo sa Pinas. Tatambay lang tayo dun sa Pinas. Yung bag ko, teka, nahanap ko pa yung bag ko. Wala, wala. Saan natin kukunin yun? Saan yung bag?
Binabantayan lang nila yan kung makakalabas na.
Saan yung bag?
Didiretso na yun sa aeroplano.
Didiretso na sa taas. Ah, bago ko uwi ha, ililibre muna kita ng Starbucks. Ha? Ito yung sa'yo.
Wala,
Para hindi man lang puro McDo yung nasa ano mo na, nasa isip mo. Ayan, may Starbucks ka na. Ito yung sa akin. Ayan na, papasok na ako ng boarding. Ano, hindi ka talaga iiyak? Ha? Hindi ka talaga iiyak. Tawang-tawa pa siya, oh. Magbabakasyon ako 1 month, tawang-tawa pa siya, oh.
bye.
Oh, tuwang-tuwa.
See you on November.
Tuwang-tuwa, eh, oh, tuwang-tuwa. 1 month, 1 month yun. Aalis ako 1 month.
See you on November.
Isang minuto nga lang, mawala ako sa tabi mo, umiyak ka na eh.
Wow.
1 month, kaya mapunta na ako ng boarding house, <laughs> boarding, anong tawag dyan?
Enjoy. Bobo lang.
Anong tawag dyan? Pag boarding.
Pa-boarding na po siya.
Basta boarding, yun na yun. Oo, ano na ako, papasok na ako, last message mo.
Ingat.
Hindi ka iiyak.
Enjoy your vacation with your son. Wow. <laughs>
Tibay ng mukha, ayaw talagang umiyak. Eh. Tuwan-tuwa pa eh. Oh.
Enjoy kayo ni Nene. Tsaka nila nanay.
Oh, tuwan-tuwa pa siya. Ayan na, pupunta na tayo sa ating boarding.
Sige na.
Ayan ang ating boarding, departure. Sige na, kiss mo na ako. Sige na, bye-bye na. Bye-bye ka na. Bye-bye ka na.